Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of
Magandang buhay mga friends. Nandito ako ngayon sa aming munting sagingan. Uh, mag-harvest ako ng puso. Kukuha ko ng puso ng saging at saka yung papaya. Ayan yung papaya friends, oh, hinog na siya. Ayan, hinog na yung papaya. Ayan. Ah, parang na-overripe na nga siya. Ayan. So, haharvestin ko yan ngayon. Saka yung puso ng saging. Kuha tayo ng puso ng saging. Ah, ito yung aming munting taniman ng saging. So, ayan yung ano, ah, puso. Kukunin ko yung puso ngayon. Puso ng saging. Ayan. Yan siya. Ayan. Kukunin ko siya ngayon. Ayan. Ito yung aming munting taniman. Meron na rin malapit muling harvest na saging. Ayun, kaso ano sa araw. Ayun, ayun siya, oh. Ayan. Saba. Pwede na rin siyang harvestin niya. Ayan. Ayan, kukunin ko na yung papaya, yung papaya, yung hinog na papaya. Friends, ito yung aking buslo na gagamitin sa pagkuha ng papaya. Kukuha na rin ako ng yung hilaw pa para magtitinola kasi yung aking may bahay, si Marites May Moreno. So kukuha rin ako ng hilaw na pang tinola. So ito yung papaya, ayan. Kukunin ko na. Ayan, ah, ayun, kuha ko na. Kuha ko na yung mga, yung hinog. Ayan friends. Kunin ko na yung hinog na papaya, nakuha na natin. And kukuha naman tayo ngayon ng pang tinola.
Ayan friends, yung hinog na papaya. Ito. Hinog na siya friends. Hinog na yung papaya. Ayan o. Ayan. So ilagay ko muna dito. Ayan. Yan yung papaya na na-harvest ko. So kukuha naman ako ngayon ng pangtinola. So ay sa taas, mayroon isa doon sa taas. Gagawin namang tinola to. Ayan. Ayan friends. Gagawin namin tinola. Ayan. Ayun. Tama-tama pang halo sa manok. Ayan. Ayan friends, ang pang tinola. Ito. Pwede na to. Pwede na to friends. So, panghalo lang sa tinola. Sunod ko naman kukunin ngayon ang puso ng saging. Ito. Ayan friends. Ayan yung puso ng saging. Ayan. Ayan ang puso ng saging. Yan naman ang kukunin ko. Ayan friends, kukunin ko na ang papaya. Ang ayan friends, kukunin ko na ang puso ng saging.
Sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ito na friends ang puso ng saging. Ayan. Nakuha ko na ang puso ng saging.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Mga friends, ito naman yung aking harvestin mamaya. Oh. Ah, pwede na to. Pwede na itong ano, baka kainin na naman ng ibon. Ayan. Ah, pwede na itong harvestin ulit. Ayan, oh, ang laki. Ang laki ng buwig mga friends. Ayan. Ayan. Pwede na siyang harvestin. Ayan mga friends. Friends, ito yung na-harvest ko ngayon. Puso ng saging. Ayan, puso ng saging. Hinog na papaya. Tapos, pang tinola na papaya. Ayan, nagtitinola kasi ang aking may bahay, si Maricres May Moreno. Ayan. So, ayan ang blessings dito sa aming munting sagingan. Ayan, may mga tanim kami. Ayan. Ayan mga friends, ayan.
To explore right up in the sky.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and